Teka, parang may tao sa itaas. E-zoom ko nga ang aking camera, baka pwede din umakyat sa ibabaw ng electric fan at masubukan din natin. Ito na ang part two ng pagpunta ko sa Windmills Farm. Malalaman natin dito kung meron pang pasyalan sa loob. At sulit ba ang pagpunta natin rito kung meron man, magkano kaya ang entrance fee sa Santi's Farm House at kung may bayad din ang parking. Sana tapusin nyo ang video hanggang dulo. Ito agad makikita mo pagpasok sa Santi's Farm House. one hundred entrance fee kasama na parking sa motor. Hanggang hapon na yon kung tayo ay magstay ng matagal, meron din sila dito. Tapsilogan na pwede kainan at tindahan sa mga inumin. May bilihan din ng souvenir na tiyak magugustuhan mo. Meron din sila dito na Cafe Gray para sa mahilig magkape, tapos may kasama kang chicks.
Wow!
Hindi ko napupuntahan para tingnan ang kanilang menu dahil mag-isa lang naman ako, magtubig na lang tayo.
有人，
Maglibot na lang tayo sa parting ito kung ano pa meron dito. Mukhang ang ganda ng tanawin mula dito, kita dito ang dagat at buong bayan. Di ko lang alam kung anong lugar yan. Parang hindi gumagana ang isang ito, mukhang sira na ata. Dahil hindi umiikot. Kawawa naman supplyan ito ng kuryente, lagi brown out.
有人，
Punta tayo doon sa itaas, parang mas maganda ang view doon. Dito tayo dumaan para malibot na rin natin ang paligid nito bago tayo pumunta sa itaas. Sobrang nakaka-relax naman hampas ng hangin dito. Tapos ang ganda pa ng tanawin, sumabay pa ang magandang panahon na hindi mainit. Parang kunti lang tao ngayon kahit araw ng linggo, dapat marami na mamasyal ngayong araw. Siguro dahil kakatapos lang ng Bagyong Kristine. Kaya sulitin natin pagkuha ng magagandang litrato at video na hindi ka makikipagsiksikan sa iba para sa magandang anggulo ng kamera. Parang gusto ko magkaroon ng ganito sa bahay namin. May supply ka na ng kuryente. May malaki ka pang electric fan, daig pa naka-aircon nito. Kahit sampung bahay tiyak na abot pa rin ng hangin. Punta na tayo sa mas mataas pa para sa magandang view dito. Nakitang-kita buong kapaligiran ng Santi's Farm. Madami pa pala mga electric fan sa parte doon ng lugar. Akyat pa tayo sa itaas para makita natin kung ano pa meron dito. Nakakangalay naman umakyat rito. Kuya, ramdam kita ganyan talaga. Pag nag-iisa walang chicks na kasama, kaya laban lang sa tulad natin na paggala lang hilig sa mga ganitong magagandang lugar na pasyalan.
Sobrang peaceful naman dito sa itaas. Nakakawala ng pagod sa pag-akyat ng hagdan. Parang mga Chocolate Hills sa Bohol, ang maliliit na bundok na ito. Pwede natin itong tawaging Little Hills ng Pililla Rizal, katulad lang din sa jowa mo na little size. Ang daming riders na namamasyal sa lugar na yon. Sigurado walang entrance fee kaya mas dinarayo. Ganyan talaga pag Pinoy, kung saan libre doon tayo. Teka, parang may tao sa itaas. E-zoom ko nga ang aking camera, baka pwede din umakyat sa ibabaw ng electric fan at masubukan din natin. Ilaw lang pala, akala ko ulo na ng tao. Pa-chill-chill lang ako dito para enjoy ang moment. Dahil pagbalik ko sa Manila, kayod kalabaw naman ang lakwatseros na ito, kaya kailangan sulitin bawat lugar na napupuntahan ko at twice a month lang tayo nakakapaggala ng ganito. Napansin ko, sobrang seryoso naman ni Kuya sa likod ko. Iniisip siguro nito, may something ako, dahil nakita niya pataas-taas tayo ng kamay. Wala naman kasama kaya hindi na ko nagposing pa. Baka kung ano pa ang isipin sa atin. Ang dami nilang tanim na pinya sa kanilang garden. Balikan ko nga ito pag nagkabunga na baka ibigay ito bilang souvenir sa mga guest. Ganito lang pala kalakas ang mga ito. Dapat tulad din ng isang electric fan ang bilis ng pag-ikot para medyo kakaiba naman. Tapos lagyan lang din nila ng takip para safety sa mga tao. O diba? Ang galing! Wala nang ibang makikita dito sa itaas. Kaya balik na tayo sa ibaba, parang maraming bagong dating na riders din, na pwede masighting ay mali pala magagandang design na pang background sa picture. Hay muntik pa tayo magkamali sa sasabihin, sana hindi ako narinig ni ate sa ibaba. Palapit na nga si ate sa akin kaya iwasan natin kunwari sa iba tayo nakatingin. Ang dami pala nila magkakasama, mabuti na lang talaga. Mapapasana all ka na lang kapag ganito na may partner na kasama. I love Pilipinas. Ay Pililla pala ang nakasulat. Ang cute ng maliit na windmill, maganda sana umiikot din ito. Kukuhaan ko sana ng magandang video ito kaso sobrang haggard na ang kumukuha. Sorry na kasi mahigit anim na oras tayo nagmotor dahil nanggaling pa tayo sa Bicol. Gusto ko magpicture dito, kaso bigla ko naisip. Wala pala ako kasama, kaya wag na nga lang, next time na lang. Kapag merong taga-picture na.
Silipin naman natin itong wishing well na ito. Baka marami ng barya, kuha tayo ng panggasolina natin. Wala namang laman kahit isang coins, mukhang naunahan na tayo. Mukhang bagong gawa pa lang kasi. Kaya wala pa siguro naghahagis ng barya. Maganda dito maglatag ng pangsapin na para magpiknik. Na-video ko na naman ang couple na ito, parang pinaiinggit ako. Eto makikita mo. Pagpasok pa lang sobrang ganda ng pagkakadesign. Ang dami din mga puno sa paligid. Farm talaga ang dating. Tapos maganda dito. Lagyan ng mga upuan sa ilalim para masarap tambayan at makapag-relax. At ang mas maganda dito, napakalinis ng paligid. Katulad sana ng ganito para hindi ramdam ang init ng araw. Nalibot ko na ang buong Santi's Farm. Ito na ang papunta sa labas. Hanggang dito na lang ang aking video. Paki-like naman kung nagustuhan mo at mag-iwan ka na rin ng komento kung meron kang katanungan para masagot natin. Maraming salamat sa patuloy na suporta mga kalakwatsa.